Welcome or welcome back mga kababayan sa Tagalog Crime Stories, kung saan ibinabahagi ko ang aking obsession sa true crimes at isinasalaysay ko ito sa Tagalog. Kung gusto mo ang mga ganitong contents, make sure to subscribe at turn on all the notifications para lagi kang updated sa mga bago kong videos. Kung gusto mo naman na suportahan ang aking channel sa ibang paraan, you may do so by checking these options.
Noong September 19, 2014, isang babae ang hindi mapakali dahil hindi niya makontak ang kanyang 75 taong gulang na ina. Ang kanyang kaba at masamang kutob ay nagkatotoo dahil nang pumasok ang kanyang driver sa loob ng bahay nito ay napatakbo na lamang ito sa gulat dahil ang kanyang ina ay patay na. Ang kalunos-lunos na sinapit ng matanda ay agad kumalat at wala pang isang oras ang hindi mabilang ng mga reporters ay dinagsa ang bahay para makakuha ng impormasyon tungkol sa nangyari. Ating balikan ngayon ang kaso ni Zenaida Sison. Si Zenaida ay pinanganak noong June 27, 1939 at ikinasal siya kay Seferino Picache. Sila ay nagkaroon ng tatlong anak at isa dito ay ang batikan at sikat na aktres na si Cherry Pie Picache. Inilarawan si Zenaida na isang mapagmahal na ina at katulad ng ibang mga magulang ay gagawin niya ang lahat para sa ikabubuti ng kanyang mga anak at siya ay naiulat rin na isang mabait na kapitbahay dahil kasundo nito ang lahat ng mga tao sa kanilang lugar. Sa edad na 74 taong gulang, si Zenaida ay isang independent pa rin na tao. Kaya kahit gusto ng kanyang anak na huwag siyang mamuhay mag-isa, ay iginalang ng mga ito ang kanyang kagustuhan. Ang kanilang pag-aalala ay naibsan naman dahil ang lugar kung saan ito nakatira ay isa sa mga ligtas na lugar sa Quezon City. Ito ang home video ng 75th birthday ni Zenaida at makikita na masaya siya nakikipagsayaw at ipinagdiriwang ang kanyang kaarawan kasama ang kanyang mga kapamilya at mga kaibigan. Pero lingid sa kanyang kaalaman at mga tao na dumalo ay ito na pala ang huling beses na makikita nila ang masigla at masayahing si Zenaida. Isang maulang gabi noong September 19, 2014, si Cherry Pie ay nakaugali ng tawagan ng kanyang ina para kumustahin ang kalagayan nito. Pero sa gabing yun ay iba dahil ang kanyang excitement na marinig ang boses nito ay napalitan ng kaba at pag-aalala. Pagkatapos ng ilang beses niyang pagtatangkang makontak ito, ay hindi ito sumasagot. Kaya para masigurado na hindi siya nagkakamali sa kanyang masamang kutob, ay kinontak na niya ang isa sa kanyang mga pamangkin.
Pero katulad niya ay hindi rin sinasagot ng kanyang ina ang tawag nito. Kaya para maibsan ang kanyang nararamdamang pag-aalala, kinuha ni Cherry Pie ang kanyang jacket at kasama ang kanyang driver ay bumiyahe sila papunta sa bahay ng kanyang inang si Zenaida. Pagbaba nila ng kotse ay lalo siyang kinabahan dahil ang main gate ay nakabukas. Nang sila ay pumasok ay natakot na siya dahil ang second gate ng bahay ay sira at ang pintuan papunta sa loob ng bahay ay nakabukas rin. Ayon sa interview kay Cherry Pie, ay may kutob na siya na merong masamang nangyari. Kaya nakiusap siya sa kanyang driver na ito na lamang ang pumasok sa loob. Dahil kung meron ngang masamang nangyari sa kanyang mahal na ina, ay ayaw niyang ang kanyang huling maalala ay ang kalunos-lunos nitong sinapit. Nang mabuksan niya ang secret switch sa labas ng bahay, ang driver ay pumasok na sa loob. At ilang sandali pa ay tumakbo ito papalabas at sumigaw sa kanya na "Ma'am, wala na si Ma'am." Ang hindi mapakali, balisa, nagulat at malungkot na si Cherry Pie ay napasigaw na lamang para humingi ng tulong. Nang siya ay mahimasmasan, tinawagan niya agad ang kanyang pamangkin at kanyang kapatid na si Erwin na nooy nasa airport. Ayon kay Erwin ay papasakay na siya ng eroplano papuntang Dubai nang walang tigil ang pagring ng kanyang cellphone. Nang makausap niya si Cherry Pie ay nagmadali siyang pumunta sa bahay ng kanyang ina. Sa labas ng bahay ay nakita niya na labas-pasok na ang mga imbestigador at SOCO team. Nang humupa na ang lahat ay kinausap sila ng isang ahente ng SOCO para ipaalam na nakalap na nila ang mga ebidensya at naproseso na rin nila ang crime scene. Kaya maaari nilang silipin ang loob ng kwarto kung nasaan ang kanyang ina. Pero pinaalalahanan din sila nito na huwag nilang subukang tingnan kung sila ay may sakit sa puso dahil brutal talaga ang sinapit ng matanda. Ayon kay Erwin ay mag-isa niyang tiningnan at pinuntahan ang kwarto ng kanyang ina at napaiyak na lamang siya dahil sa dami ng saksak nito. Noong gabi ding yon ay hiniling niya sa publiko na bigyan ang kanilang pamilya ng privacy habang pinagdadaanan ang madilim na yugto ng kanilang buhay. Pagkatapos ng interview na yon, ay laman ng bawat balita ang nangyari at ang mga reporters mula sa iba't ibang mga news outlet ay hindi magkamayaw para makakuha ng unang scoop sa nangyari.
Humarap sa media si Cherry Pie. Subalit tumanggi muna itong magbigay ng mga detalye sa sinapit ng kanyang ina.
We'll just give out as an official statement. I hope that now you'll just respect because we want some privacy. Thank you so much.
Ayon kay Medical Examiner Annalie Pamila na mula sa QCPD SOCO, ang matanda ay nakatanggap ng 34 na saksak at 4 doon ang naging dahilan ng kanyang kamatayan. Ang una ay saksak nito sa ulo na naging dahilan kung bakit nagkaroon ito ng internal hemorrhaging o pagdurugo sa utak nito na isa sa dahilan na kahit ito ay maisugod sa ospital ay hindi na talaga ito maliligtas. Ang pangalawa ay ginilit ang leeg nito. Ang pangatlo ay sinaksak ito sa gitna ng kanyang dibdib na may lalim na 7 cm na naging dahilan kung bakit nahagip nito ang puso ng matanda. At ang pang-apat ay natamaan ng kutsilyo ang baga nito. Idinagdag niya na tinatayang patay na si Zenaida ng 6 o 12 oras bago ito matagpuan. Ayon sa SOCO ay binalot ng kumot ang matanda at ang bibig nito ay may busal. Sa pagdaan ng mga araw sa investigasyon, ang SOCO ay lalong naniniwala na ang motibo ay pagnanakaw at ang sospek ay maaaring kakilala ni Zenaida dahil walang forced entry sa main gate. Sa kanilang teorya ay pamilyar ang salarin sa loob at labas ng bahay dahil una ay nabuksan ang salarin na walang kahirap-hirap ang main gate. Idinagdag ng mga investigador na kung ikaw ay makapasok, merong pang second gate bago ka makarating sa main door at ang lock na yon ay may code. Kinuha din ng mga investigador ang salaysay ng mga kapamilya ni Zenaida at sinabi ng mga ito na tanging ang matanda lamang ang nakakaalam ng code. Pero para sa mga investigador ay hindi mahalaga kung alam ng salarin ang code dahil ito ay hindi gumamit ng code. Sa kanilang pagsisiyasat, ang salarin ay tila alam na may screwdriver sa isang sasakyan na nasa garahe at yun ang ginamit ito para sirain ang lock ng gate. Lalo silang nakumbinsi na pamilyar talaga ang salarin sa loob ng bahay dahil nakakita sila ng footprints. Ayon sa kanila ay mula pintuan, dumiretso agad ito sa kwarto ni Zenaida. Ang findings ng mga investigador ay sinang-ayunan naman ng nakakatandang kapatid ni Cherry Pie na si Edwin dahil naalala niya na noong tiningnan niya ang kwarto ng kanyang ina ay tila alam talaga ng salarin o mga salarin kung saan nakatago ang mga mahalagang gamit ng matanda. Kinabukasan, si Cherry Pie kasama ang kanyang kapatid na si Erwin ay pumunta sa Death Investigation Unit ng NBI. Ang kanilang pamilya ay nag-request ng isang parallel investigation para masigurado nila na lahat ng anggulo ay matitingnan sa nangyaring pagkamatay ng kanilang ina.
Ang NBI ay agad inaksyonan ang kanilang kahilingan at nagpadala sila ng mga imbestigador na bumisita sa bahay ni Zenaida. Nagsagawa sila ng sarili nilang investigasyon para makabuo ng timeline kung kailan pinasok ng salarin ang bahay ng matanda. Binaybay nila ang mga daan para kumalap ng mga kopya ng CCTV footage mula sa ibang mga bahay at mga establishmento na maaaring makatulong para matukoy ang pagkakakilanlan ng sospek. Ang ilang oras nilang pagre-review sa mga CCTV footage ay nagbunga dahil bandang alas 3 ng madaling araw ng September 19, 2014, isang lalaki na nakapayong ang nahagip na naglalakad papunta sa bahay ni Zenaida. Ang mga imbestigador ay agad itinuon ang kanilang atensyon para matukoy ang pagkakakilanlan ng lalaki. Agad silang umikot sa lugar para magtanong-tanong kung may nakakakilala ba sa lalaki o kung wala, ay kung meron silang kakilala na nagmamay-ari ng payong na may ganong design. Isang lalaki ang na-interview nila at sinumpaang salaysay nito ay sinabi niya na ang payong na yun ay pagmamay-ari niya pero ito ay di umanong kinuha at ginamit ng lalaking nagngangalang Michael Flores. Agad silang nakakuha ng litrato ni Flores at inilabas nila ito sa publiko bilang person of interest. Sa impormasyon na lumabas, si Flores ay 29 na taong gulang at ito ay tubong Camotes, Cebu. Sa interview ng police chief ng QCPD ay inilarawan niyang gypsy ang suspect dahil ito ay di umanong walang permanent address. Kinabukasan, October 9, 2014, sa pangunguna ni Senior Superintendent Florendo Saligaw ng Laguna, sinugod nila ang bahay sa isang subdivision sa Santa Rosa dahil ayon sa ulat ay doon nagtatago si Flores. Sa phone interview ay sinabi niya na bandang alas 11:30 ng gabi, isang tip ang kanilang natanggap mula sa isang concerned citizen na namataan niya di umano si Flores na dumating sa bahay ng dati nitong kaibigan sa Garden Villas 3 Subdivision sa Barangay Malusak, Santa Rosa, Laguna. Lumalabas pala na si Flores ay nagtrabaho at tumira sa Barangay San Vicente bilang isang helper at ito ay na-issuehan ng voter's ID doon. Ayon kay Senior Superintendent Saligaw, nang sila ay dumating sa bahay na pinagtataguan nito ay nasurpresa ito pero hindi si Flores nanlaban. Sa police station ay itinanggi nito na siya ang sumaksak sa matanda dahil siya ay di umanong lookout lamang. Mula Laguna ay ibiniyahe si Flores papuntang Quezon City at doon ay hindi na niya itinanggi na siya ay isang lookout lamang. Bagkus ay nagbago ang ihip ng hangin at noong alas 7 ng gabi ng parehong araw na yon ay umamin ito na siya nga ang pumatay sa matanda. Nakalagay din sa nilagdaan niyang salaysay na siya ay nagtatrabaho pala para kay Zenaida ng 6 na buwan na.
Sa 14 na pahinang confession na nilagdaan ni Flores, ay sinabi niya na bago siya naglakad papunta sa bahay nito, ay gumamit muna siya ng shabu. Pagkatapos ay hiniram niya ang payong ng kanyang kaibigan at naglakad na siya bandang 3:00 ng madaling araw papunta sa bahay ni Zenaida. Gamit ang screwdriver na kinuha niya sa nakapark na sasakyang Toyota, ay nagawa niyang makapasok sa nakalock na second gate. Nang siya ay nakapasok, dumiretso siya sa kwarto ng natutulog na matanda. Dahil sa kanyang ingay ay nagising ito at sa gulat ay nagsisigaw at nanlaban si Zenaida kaya wala na siyang nagawa kung hindi atakihin ito. Ayon sa kanya ay sa panlalaban nito ay nawasak ang pintuan ng kwarto. Kaya gamit ang nawasak na kahoy mula sa pintuan at kutsilyo na kinuha niya mula sa kusina ay walang habas niyang inatake si Zenaida hanggang hindi na ito gumagawa ng ingay. Nang wala nang pumipigil sa kanya ay doon na niya ninakaw ang pera at mga alahas na nagkakahalaga ng halos kalahating milyong piso. Ito ang video sa loob ng korte kung saan ipinapakita na hindi pinilit si Flores na akuin ang krimen.
Wala nagdikta sa'yo o wala nagturo.
Opo.
At lahat ng binanggit mo dito, pawang katotohanan lamang at walang halong pagsisinungaling, katotohanan.
Opo. Lahat lang po na nangyari.
Kailangan natin yon dahil hindi natin maipapagkaila na karamihan ng mga akusado pagkatapos magbigay ng malaya at kusang loob na salaysay ay bigla nagbabago at bumabaliktad.
Noong October 21, 2014, ang Department of Justice ay sinampahan ng kasong robbery with homicide si Flores sa paniniwalang sila ay may sapat ng ebidensya na maipakulong ito. Bukod sa kasong yun ay sinampahan din siya ng kasong qualified trespass dahil sa panghihimasok nito sa bahay ng matanda. Pagkalipas ng 2 araw noong October 23, 2014, si Flores ay nagplead ng guilty sa kanyang arraignment. Habang naghihintay ng paglilitis, ay pansamantalang ikinulong si Flores sa Bureau of Jail Management and Penology o BJMP. Habang naghihintay ng paglilitis, sa interview ay nalaman ng publiko na hindi pala alam ni na Cherry Pie at ng iba pa niyang mga kapatid na may kinuhang trabahador ang kanyang ina. Sa isang interview kay Flores ay lumalabas na siya ay parte ng LGBTQIA+ community at siya ay isang manikurista. Hindi katulad ng sinabi ng pulisya, itinanggi ni Flores na siya ay isang gypsy dahil meron siyang tinutuluyan. Ayon sa kanya ay isa sa kanyang mga kaibigan ang nag-refer sa kanya sa matanda, kaya isang araw ay nakatanggap siya ng tawag mula dito.
Si Zenaida ay mabilis na nagtiwala sa kanya at hindi nagtagal, siya na ang laging kinukuha nito na mag-manicure, pedicure, kulay ng buhok, makeup at anumang naisin nito na ipagawa para hindi na ito pumunta ng salon. Hindi lamang isang client and customer relationship ang meron sila. Dahil sa kabaitan ng matanda at gaan ang loob nito sa kanya ay isinasama na rin siya nito sa mall para kumain at minsan ay isinasama rin siya nito kapag ito ay nagbo-ballroom. Ayon kay Flores ay sa sobrang close niya kay Zenaida ay lagi niya itong pinupuntahan tuwing Huwebes. At para hindi siya mahirapan na makapasok sa bahay ay binigyan siya nito ng susi sa main gate. Ayon sa kanya ay noong gabi ng September 19, 2014, hindi talaga niya balak na patayin si Zenaida. Pero dahil sa nakahatak at nakagamit siya ng shabu at aksidenteng nagising ang matanda, ay wala na siyang nagawa kundi patahimikin ito para hindi na ito makapagsumbong pa. Sinabi ni Flores na dahil lulong siya sa droga ay hindi na niya matandaan kung paano at ano ang kanyang ginamit para patayin ito. Dahil sa isip niya ay gusto lamang niyang magnakaw para may maipambili siya ng droga. Di umano ay nahimasmasan lamang siya nang siya ay nakalabas na ng gate. Iginiit niya na hindi niya di umano matandaan ang kanyang ginawa pero pakiramdam niya na meron siyang masamang ginawa. Noong December 10, 2015, ang paglilitis ay nagsimula. Ang prosecutor ay hinarap sa judge ang litrato ng footprint na kanilang nakita sa loob ng bahay. At sa tulong ng forensic team ay sinabi nila na ang paa ni Flores ay tugma at identical sa salarin. Ipinakita din nila ang kopya ng CCTV. Pati ang witness na nagpatotoo na si Flores ang humiram ng kanyang payong. Sa lakas ng ebidensya, ang judge ay agad pinatawan na guilty si Flores. Si Judge Alfonso Ruiz II ng Quezon City Regional Trial Court Branch 216 ay hinatulan si Flores ng habang buhay na pagkakakulong na hindi bababa ng 20 taon at isang araw. Kung ikaw ay pamilyar sa hatol na habang buhay na pagkakakulong sa Pilipinas, ito ay karaniwang 40 taon. Pero dahil sa nagplead siya ng guilty, para sa batas ng Pilipinas, yun ay isang senyales na nakikikooperate ang nasasakdal at yun ay nagpapakita na pinagsisisihan ito o pinagsisihan ito ang nangyari. Bukod sa habang buhay na pagkakakulong ay ipinag-utos din ng judge na bayaran ni Flores ang pamilya ni Zenaida Sison ng 50,000 pesos para sa civil indemnity, 50,000 pesos for moral damages, at 1.2 million pesos for actual damages.
Pagkatapos ng nangyari kay Zenaida, ayon sa interview sa babaeng pamangkin ni Cherry Pie, silang dalawa ng kanyang tita ay lalong naging malapit sa Panginoon. Ikinuwento niya na sa loob ng isang taon na paglilitis, si Flores ay dumarating sa loob ng korte ng may eyeliner, itim na mga nail polish, at ito ay bagong gupit na para sa kanila ay indikasyon na ito ay hindi nagsisisi sa kanyang ginawa. Ilang buwan bago matapos ang hearing, hiniling ng kanilang pamilya sa mga pulis na gusto nilang kausapin si Flores sa labas ng korte. Nang sila ay magharap-harap, ipinagdasal nila si Flores. Pagkatapos noon ay sinabi niya na ang laging nakaposturang nasasakdal ay lagi nang dumarating sa paglilitis na mukhang balisa at hindi na rin ito gaanong nag-aayos ng kanyang sarili na tila indikasyon na ito ay nagsisisi na sa kanyang ginawa. Nang maibaba ang hatol kay Flores ay para sa kanilang pamilya, isang milagro ang nangyari dahil sa napakabilis gumulong ng paglilitis at nakuha nila agad ang hustisya. Sa sakit ng nangyari ay hindi tumanggap ng trabaho si Cherry Pie sa loob ng isang taon. Kahit ang kanyang prison ministry na kilalang tumutulong sa mga preso sa loob ng kulungan ay hindi na rin niya dinadaluhan dahil sa kanyang trauma. Pero noong 2019, halos 5 taon pagkatapos ng pagpatay sa kanyang ina, ay pinatawad ni Cherry Pie si Flores. Ang iba niyang mga kapatid at mga kapamilya ay iginalang ang desisyon ng aktres. Pero karamihan sa kanila ay nagsabi na iba-ibang journey ng bawat tao. Maaaring ang pagpapatawad ang makakatulong sa aktres para mapanatag ang kalooban nito. Pero para sa kanila ay kaya nilang mag-move on sa buhay. Pero hinding-hindi nila makakalimutan at mapapatawad ang taong pumatay sa kanilang mahal na ina at lola.
Kung ikaw ay nakinig hanggang sa dulo ng video na ito, maraming salamat sa panonood sa episode na ito. Please consider leaving a comment or i-like ang video na ito. At kung may kaso ka na gusto mong i-cover ko, please let me know. Magandang araw sa iyo, kabayan.